Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Lahat na ba ay nakatanggap ng cash assistance galing sa inyong mga lungsod? Napakaswerte talaga ng mga residente sa isang lugar dito sa ating bansa. Saan nga ba ito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa Philstar Global. Nasa 400 na residente sa Taguig ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa pamahalaang lungsod. Ito ay ayon kay Mayor Lani Cayetano kamakailan. Ang mga tatanggap ng mga benepisyo ay ang benepisyaryo ng Lifeline Assistance for Neighbors in Need of Care and Support Program. Ito ay isang programa ng lungsod, isang inisyatiba ng pamahalaang lungsod upang magbigay ng komprehensibong suporta sa mga marginalized at vulnerable na sektor. Ito ay pinangunahan ni Mayor Lani Cayetano ang pamamahagi ng payout sa City Hall noong Enero 9.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!